Ang tanong, dapat ba virgin bago ikasal? Alamin nga natin ang opinion ng mga tao. Tara! Ganon! Like a virgin. Yo, interview. Sige na, sandali lang bago ka sumakay ng bus. Halika na. Halika na. Arte, arte! Charot. Kuya! May tanong ako sa'yo.
Ano po yan?
Oh, dapat ba virgin bago ikasal?
Ah, hindi ko alam.
Wala ka ba balak magpakasal?
Wala.
Wala? Bakit?
Parehas tayo.
Ah, pareho tayo. Hindi maganda. Oh. Pareho pala tayo. Oh, so ano ka din? Manya ka rin. Charot! <laughs> Halika rito. Ano? Halimbawa, ang babae ba dapat virgin bago ikasal?
Ah, siguro.
Siguro, kailangan virgin. Bakit?
Siyempre, ah, di ba sabi sa Bible dapat dalisay Pinoy?
Sinabi ba ng Bible yun? Wala naman. Ikaw nag-imbento ka. Charot. <laughs> Oh, ang lalaki. Dapat ba virgin ang lalaki bago ikasal?
Parehas.
Pareho silang virgin? Sus Mariosep! Oh, sige. Eh, ang bading! <laughs> Pag nagpakasal ang bading, dapat ba virgin?
Ah, doon walang batas.
Wala. Ay, walang batas. Iyan, tanong ko lang sa'yo. Bago ba ikasal, dapat virgin?
Oo, oh, pero depende naman yata.
Oh, halimbawa ko ikaw, gusto mo yung girlfriend mo, yung mapapangasawa mo, virgin?
Oo.
Oh. Eh, paano kung hindi?
Wala, nandun na eh.
Ay, <laughs> wala tayong magagawa, iyaman na siya.
Wala magagawa eh. <laughs>
<laughs> Kailangan ba virgin bago ikasal?
Siguro sa panahon ngayon, hindi na.
Hindi na. So, halimbawa ikaw, ah, uh, ikaw ba virgin ba?
Confidence, confidential yan.
Confidential, oo. Dapat ba bago ikasal, virgin?
Um, sa tingin ko hindi, kasi ano kung mahal ka talaga ng isang tao tatanggapin ka kung sino man.
Oh, tama, di ba? Hindi, wala sa virgin virgin yan. So, ay, ang lalaki, virgin o kahit hindi.
<laughs> Ano, ewan, eh, malalaman mo ba kung virgin yung lalaki?
Ano?
Charot.
Ah, hindi malalaman nanay mo. Nangangapa. <laughs> Dahil dyan, o, bumunot ka na ng ano, premyo mo. Huwag mo tingnan. Huwag mo tingnan.
Ano to?
Basta, isa lang. Yan. Tingnan nga natin kung cash ito.
Ano cash?
Bakit walang laman? Bakit walang, wala nang laman? Oh, isa pa ako. Wala, nahulog.
Hulog, cash dapat.
Oo nga, ba?
Ay, hindi.
Bagay na bagay sa'yo. Meron kang nail polish. Oh, ayan na. Oh, asan na? Ah, pak! Ganun mo. Pakita mo sa kanila. Oh, meron niya. Oh. Wow! Dahil ikakasal ka na, kailangan mo ng mouthwash. Wow! Dahil oily ka na, napansin namin yan, kailangan mo nito. Buksan mo nga. Ayan. Pak. Ah, isa lang.
Ay, isa.
Oh, total. Isa lang.
Isa nga lang din.
Isa lang ba to? Tingnan natin. Wow! Ang napanalunan niya ay para sa mga hindi na virgin, chupon. Oh, dahil dyan suko mo.
Sa anak ko na lang.
Ah, ayan na. Sige, salamat. <laughs> Thank you. Virgin ka man o hindi, pwede ka mag-subscribe dito sa What the Fu, W T F U, dito sa YouTube. Ito ang inyong Mister Fu. May Ganon! Sarap maging virgin. Mm.